Hello guys! Good morning! Ngayon ay gagawa tayo ng video tutorial nito. First is, punta muna tayo sa CapCut. So may inihanda na akong tatlong clip. Una yan, tumitingin-tingin, tapos yung parang may kukunin ka. Ayan. Pagkatapos ay may bit-bit na na cellphone. Yan. Yan ang tatlong clips na kakailanganin natin ngayon. So, balik tayo dyan sa parang may kukunin. Yan, sa itaas. I, i uh, i-split natin yan. Dyan, i-click ang video, tapos split.
Pagkatapos ay pumunta na tayo
sa pangatlong clip. Yung may dala ng cellphone.
Mm.
Ayan. So, ita-timing natin guys na magkasing taas nung unang kamay kanina. Pagkatapos, yung nasa gitnang video ay
i-delete na po natin yan.
Hindi na kailangan yan. Ayan. Pagkatapos, yan.
i-check natin Kung okay na ba. Tingnan natin, ayos na. Okay. Ngayon ay pumunta na tayo sa photos.
Dapat may na-picture na kayo na ano, cellphone. Yan. Yang red na yan.
Dapat magkaparehas ang cellphone na gamit nyo.
Pagkatapos, i-click natin yan. Tapos, click natin yung overlay. Hanapin si overlay. Ayan, si overlay. Pagkatapos, ida-drag natin yan hanggang sa unang video. Yan. Ida-drag natin papunta sa unang video. Ayan. Hindi natin isasali yung huling clip na may bit-bit na na cellphone. So, dapat hanggang dun sa walang cellphone lang. Ayan. Pagkatapos niyan,
itatayo natin yung cellphone
kasi nakahiga nga naman. Ayan. At i-estimate natin yung laki niya sa actual na size yung bit-bit na cellphone natin. Ayan. Pagkatapos, click natin yung may diamond dyan sa Yan.
sa itaas.
Click natin yung may diamond. At tapos, i-move natin yung cellphone. Dahil yan yung effect na parang lumulutang siya sa hangin. Yan. I-drag natin. Ayan. Automatic na yan na maglalagay ng diamond dyan. Pagkatapos natin i-drag. Ayan. Hanggang sa
pinakadulo nito.
Okay, so ngayon guys, yan, dapat ita-timing natin yung pagkuha ng cellphone. Yung may bit-bit na na cellphone. Ita-timing natin. Medyo mahirap ang part dito guys. Ita-timing lang natin yan.
Yung pagkuha sa cellphone at yung may bit-bit na na cellphone. Yan, nakuha na natin guys. So, yun, balikan natin. Play natin. Yan. Gumagalaw na yung cellphone na parang lumulutang dahil sa diamond effect na yan. Ayan.
At natapos rin tayo guys. Yun. Ngayon guys, i-click na natin yung arrow sa itaas guys dahil i-export na natin yung video para makapag-upload na tayo guys. Ayan guys, share natin guys para makatulong din sa iba. Thank you!